Hello guys, magandang umaga. Ayan. Ayan sa Timay, <laughs> guys. Tingnan niyo yung ginagawa niya. Hingi daw siya ng kalamansi. Ayan. Buksan mo, Timay. Para makita ka nila. Ayan, yan sa Timay, guys.
Aga.
<laughs> Yung nagrereklamo daw, aga-aga daw. May klaro. Ano yung Timay? Salad? Salad?
Suman.
Suman? Suman kamanting?
Nilagay ko na. Nilagay ko na sa ref.
Wow.
Kahapon pa kita.
Yan si Macho. Macho, wag kang dumaan dito, Macho.
Macho, go away.
<laughs> Go away. Ang samang magalit to, guys. Yan.
Wag na yung payong.
Yan sa Timay, guys. Kukuha daw siya ng kalamansi. Timay, kunin mo na yung lahat kasi malalaki na.
Malalaki na.
Oo.
Tama-tama, nakalimutan ko bumili.
Ano dyan?
Medyo matamis lang.
Andiyan yung plastic ko.
Asan?
Dali. Dali.
Wala ka naman. Bibidyo sa ano.
<laughs> Yan guys, tingnan niyo guys. O, Timay, oh.
Asan yung supot? Sana yung mas malaki na.
O, yung scissor, oh.
Ito eh.
Ha? Okay na yan? Oo, Timay, careful ah.
Huwag sanang mahulog.
Yan, tingnan nyo guys, oh. Yan. Oh.
Dami oh. Hindi ko pa
Si Ache nandun guys, oh. Pinakuha ko na guys kasi malalaki kasi yung mga ano eh, yung kalamansi eh. Kaya ako naman nagpapayong ako ngayon.
Nakalimutan kong bumili.
Yan, tingnan nyo. Say hi, Timay, sa aking vlog. <laughs> Timay.
Talaga.
Malalaki, no?
Oo.
Sabi ko sa'yo eh.
Juicy na naman to.
Oh, ano ba gawin mo dyan, juice?
Ilagay ko dun sa ari. Ano ba yan? Lalagay ko Taas ng amo ko.
Sa taas. Taas ni May, nakikita ko pa rin. Malalaki yan. Bakit kasi umakyat ka pa? Ibababa ko lang sana yan.
Paano mo ibababa?
Hindi, meron ako dyan stick. Ayan mo na. Dyan oh, Timay oh.
Teka pa.
Dito banda oh.
Mababasa ako
Ito banda oh. Sayang yun oh. Yan. Meron naman tayo upload bukas guys. Ang pamagat natin. Ayan sa Timay.
May kumukuha
Over the bakod. Yan, kita nyo? Chay, hindi ka pinapansin natin may Chay.
Chay, mamaya na, Chay.
Chay. Hindi mo naman nagdala ng dahon ni Achay eh.
Ang dami naman. Wala naman.
Kalbo na yan. Nakita ko malalaki. Bantayan mo, Timay ha, pag nakita mo, lagi ka man nasa kusina eh.
Lagi naman ako sa kusina.
Kaya nga, pag nakita mo, sabi mo, akin na lahat.
Tinatapon lang naman nila sa labas.
Di, pag Di pag nakita mo, sabi mo, akin na yun.
Ginugunting nila.
Kasi, Basa ka na. Oh, payong oh.
Oo. Hindi ah, galing naman dito kahit magpayong ka.
Okay lang ba?
Okay lang.
Yun, Timi, oh. Yun oh, yun oh. Doon oh.
Saan?
Yung apat oh.
Oo, doon. Teka muna.
Ang lalaki.
Dito pa.
Malalaki yan guys oh. Oh, kita niyo naman oh. Pag binili nito sa labas, mahal na yan. Wala naman mura ngayon eh.
Wala naman mura na.
Sabi ko nung Sabado, kunin nila.
Oh. Oh, ayaw naman.
Wala, hindi, wala naman.
Hindi man siguro nila gusto ah.
Hindi, gabi na kasi sila dumating.
Oh. Anong niluto mo nung Sabado?
Kaya yun. Wala, bumili lang lahat. Sarap ng mga pagkain.
Eh, bakit di mo ako binigyan?
Eh, malay ko kung ano mo.
Ako lang naman.
Ingat ka dyan. Yun oh, Timay, oh. Yun oh, apat oh. Sandali, sandali, ibaba ko. Ay, naka-cellphone kasi ako eh.
Ay, ay.
Yun. Yan. Boom.
Boom. Ano ba yan? Daming tubig. Umuulan kasi.
Umuulan kasi. Kaya nga ayaw kong kunin. Ikaw yung pinakuha ko eh. Para ikaw maliligo.
Eh, ito, pwede pa next week kunin.
Ha? Pag nakita mo mga malalaki na, pwede na kunin mo na.
Yung mag-yelo-yelo munang kukunin. Para ako.
Yan, meron na tayo 4 minutes and 7. Yan.
Basa na ako.
Si Achai parating na guys oh. Kagatin mo chay si Ate May chay.
Ay.
Kinukuha yun chay yung ano mo chay.
Ay, kay PB, meron din silang kwan.
Kalamansi mo chay. Kalamansi?
Hindi.
Ayun Timmy oh, yellow na Timmy oh.
Pero, ano?
Yellow na.
Turtle na maliliit din.
Ano, sa tubig o sa...
Oo, sa tubig. May tubig sila.
Ah.
Nakakalabas din.
Pangit yung tubig. Mas maganda pa rin ganito kasi ikot-ikot lang kasi siya eh.
Hindi ah, magsiswimming lang sila doon. Pagkatapos lalabas sila.
Oh. Paano mo na sabi mo nga, send mo sa akin ng video.
Doon?
Oo. Tapos ako na lang magsalita.
Kinakausap daw ni Madre.
Ah, kinakausap. Parang ako lang din.
Oo.
Yun, Timmy, oh, doon sa taas nakita ko, oh. Iyan mo na kasi maliligo ka naman eh. Yun, oh, ayun, nahinila mo na. Yan.
Aray ko, Diyos ko.
Yan, galing. Maayos pala yung mata mo, Timmy. Maliwanag pa. Yun. Sa baba, Timmy. Sa gitna.
Saan?
Sa gitna. Isa pa, move. Yan, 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 yan. Ay, kagaling. Magaling ka sa Timay.
Hindi na.
Yan, nakita ko. Nakita mo na eh.
Putol na yan.
Bahala ka na dyan si Achi. Kagatin ka na niyan.
Huwag naman Achay.
Chay. Sige na, Chay. Kagatin mo, Chay. Kinukuha yung kalamansi mo, Chay. Na wala naman dalang dahon para sa'yo. Di ba, Chay?
Achay, baka kainin ni Achay.
Hindi. I-step lang niya yan.
Matagal-tagal na din yan sa ref mo.
Oo.
Ilan ba kailangan mo dyan?
Ay, tama na to.
Hindi, kailangan, ilan ba yung nilalagay mo sa...
Tatlo-tatlo.
Oh, matatagal po.
Oo, tatlo-tatlo lang naman yung pagsiyaan niya.
Pero, oh,
Okay na to. Salamat.
okay na.
Wala na bang mag-yellow dyan?
Wala na. Yung dito sa loob dun banda. Oh.
Next week na naman yan.
Dun sa taas. Oh. Pero ayaw mo na malaglag yung ilang, ilang piraso lang naman yan eh.
Huwag na. Eh, saan ko ilalagay ito? Balik ko dito.
Oo. Sana, basang-basa ka na. Sabi ko, sayang, hindi kita nag-ano.
Ano?